Ayan, ikabit ko na yung mga tinanggal ko dito kahapon. Ayan, sabi ng langgam, babay muna daw ngayon. Ayan. Wala na sila. Ayan, ibalik ko na yung mga kape. Ayan. Nawala na yung mga langgam. Ayan guys, ayan dito ako nakapwesto sa malapit sa may pintuan. Ayan. Nailagay ko na yung mga tinanggal ko kahapon. Ayan, dito muna tayo. Ayan. Ilagay ko ng chalk yung dulo. Pero hindi naman yan dinadaanan dyan ng langgam. Ayan, nilagyan ko lang. Tapos, bali, inangat ko konti yung pako. Ayan. Kasi, nagkaroon ng ng langgam. Ayan, inayos ko yung mga kape. Yung mga kape natin. Ayan. Ang oras ay, ayan o. 4:43. 4:43 PM na. Ngayon ay November 13. Ayan, yung mga kape natin. O, diba? Ang dami nating kape. Tapos, ibalik na natin sa dati. Masikip pala kahit na ano. Ayan. Ayan, kulang ako ng mga konti lang yung mga pork cubes tsaka chicken. Ayan, ayan na lang. Kaya puro magic sarap yung naandyan. Tsaka wala na akong sampalok na Knorr. Ayan, sampalok wala na. Yan ang bibilhin ko. Tsaka patis. Tsaka yung mga tubig <laughs> na ubos. Ayan. Patis. Ayan, kahapon kasi walang patis eh. Wala na naman doon sa grocery na binibilan ko. Ayan. Ayan, nakabili na ako ng crispy fry na original. Kumuha lang ako ng tatlo, tig tatlo, tsaka garlic. Ayan, tsaka ito. Kahapon ko lang ito binili. Ayan. Tapos, ayan, naglagay ako dito. <laughs> Ayan, para lang mayroon dyan nakasabit. Ay, nakaano, ayan. Ayan na lang yung itlog. Itlog is 9 pesos. Ayan. Ayan lang. Tsaka, dumating na naman yung bill. Ayan.
Apat pa tong nandito kasi yung sa dulo, amin yung dalawa, yung sa harapan yung isa. Ayan, akong tagatanggap ng mga bill. Ayan. Magkakaroon naman talaga sila. <laughs> Ayan, magkakaroon yan sila. Huwag silang mag-alala at nandyan lang yun sa kanila. Ayan. Dumating yan kanina. Ay, hindi. Kahapon pa pala yan dumating. Kasabay yun sa tubig. Ayan, laki ng tubig ngayon. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Mamaya pala mag-aano ako ng asin. Magre-repack ako ng asin kasi kahapon ang naripak ko lang is asukal. Naubusan kasi ako ng plastic. Ayan, kanina nakabili na ako ng plastic. Ito mga ito. Ayan. Mga tiglima. 5 by 11 yata. Tsaka ito, para sa mantika. Ayan, kasi nga yung naripak ko mantika is 20 lang. Ayan, meron pa akong i-repack doon. Kaya, naubusan kasi ako ng plastic. Ayan. Kaya mamaya na lang ulit. Mamaya ulit ako magre-repack. Yung asin natin, ayan. <laughs> Kamusta kayo mga kasari? Kamusta sa inyong lugar? Naku po, umuulan na naman. Umuulan na naman. Ayan, yung panahon natin is ganyan. Ayan, tapos na ako mag-ayos-ayos. Ayan, maganda talagang tignan pagka puno-puno yung ating tindahan, 'di ba? Sinisikap natin mapuno, 'di ba? Para magandang tingnan. Kahit na iilan lang yung mga tumer natin, 'di ba? Tsaka naabutan na ito, mga kasari, naabutan ng expired. Expiran ako ng Eden cheese. Kahapon lang ito. Kahapon lang na-expired. Ayan, November 12. Kahapon na hindi ko napansin kasi nga, nag-ano ako dito, nag-aayos ako dito. Tinignan ko yung expiration. Ayan. Kaya itong naano ko, expired na. Sayang hindi naramdaman kasi kung naramdaman sana yan, ano eh. Na ano na lang, na kain na lang namin. Ayan, ayan yung ano sa atin eh, pagkaganyan. Kaya talagang dapat lagi tayong nagbabantay ng expiration. Ako kasi ganun eh, laging pag may bumibili sa akin, kung mapansin ako ng mga tomer ko, lagi akong nakatingin sa, kahit sa mga frozen. Kaya ng mga frozen naman, araw-araw naman kasi namin binibili yan eh. Kaya ano, matagal pa talaga mga expiration. Dito lang sa ano ko, sa Tindahan ko is ano, lagi kong tinitingnan yung expiration talaga. Kaya siguro pagka yung mga tanong ko, bakit ko ano tinitingnan? Ako munang titingin bago nila mapansin. Talagang ayoko yung silang makapansin. Gusto ko ako muna. Tulad nung nakaraan naman, nung nakaraan, ano ba yun nung nakaraan? Akalain mo yun kung laging ganun, lugi na tayo. Nakaraan naman ang Mang Tomas. Ayan. Kaya bumili, napag-iwanan kasi nga ano, parang nagkamali lang ng ano, kasi dapat 'di ba ang maunang maibigay mo yung ano, yung dati diyan is naiwanan yung isa na yun. Kaya pag-check ko, ay expired na. Sabi ko wala na, wala nang ano, wala na akong naibigay. Kaya bumili na naman ako ng dalawa. Ayan, padalawa-dalawa lang yung ano ko, ayan, meron akong Mang Tomas dun sa gilid na yan, ay. Mang Tomas yan. Ayan. Kaya kayo mga kasari, lagi talaga ano. Ayan, siguro mga iba nating ano, mga kasari na ano dyan, no, lagi na lang
Tayo Marlboro. <clears throat>
na check. Ayan, ako kasi ganun eh, lagi ako nagche-check talaga ng ano eh, ng mga expiration. Ayan. Minsan sa palengke pa lang yan, sa pag namimili ako, nagche-check na ako. Kaya ang tagal ko pag namili ako, matagal ako kasi nga, tinitignan ko talaga. <laughs> Tinitignan ko talaga yung mga expiration. Ayan. Sa mga dilata, matagal ang expired ng mga dilata eh. Ayan, kaya lang, syempre, hindi talaga natin maiwasan yung ganyan eh. Ito sayang oh. Hindi natin maiwasan. Sana dahan-dahan lang. Syempre, sa dami ng item natin, sana dahan-dahan lang na ganyan. Huwag yung maramihan ako po, lugi na tayo. Ayan, hindi man lang natin nabawi yung puhunan natin. Ayan, kaya yung sa mga pansit canton ko, kahit na iyan ang mabilis sa akin eh. Mga pansit canton, kahit na mabilis sila, yung ang binibili ko is 6 lang, hanggang 6 lang ako, 4, ganyan. Kasi araw-araw naman ako namimili. Kaya, ganun lang yung kuha ko. Ayan, dumating na yung ano, bill sa kuryente. 5 ito, nakuha na sa taas yung isa. Kasi meron nakatira sa taas, nakuha na niya yung isa. Yung sa kanya. Ayan, hindi ko pa ito nabubuksan. Ayan mo muna siya dyan. <laughs> Nakaraan kuryente namin 6,900. Ayan, magkano kaya ngayon, Diyos mio. Ayan, pero nakakaraos din tayo. Ayan. Ano ko lang sa inyo mga kasari, lagi kayo mag-check ng ano, expiration. Sayang.
Wala na, syempre, ganun talaga. Kasama natin sa buhay itong <laughs> ganito eh. Nagkakaroon tayo ng expired. Kasama sa buhay. Kasama sa buhay tendera, ayan. Expired, expired na ito. Lahat, pati sa mga gamot, pagka ano, lagi ako nagche-check talaga. Lagi kong chine-check. Kaya lang talaga, pag inabot sa'yo, pag sa'yo na inabot, wala na tayong magagawa. Kaya ang hirap. Nakaraan nga eh, na-expired sa akin nakaraan, ano, medical. Madami, madami akong medical. Parang, ay ano lang yan, 5, pero kahit na 5, magkano ang halaga ng medical. Sayang, na-expired siya. Pero bumili pa rin ako. <laughs> Ay, kasi minsan kasi, may naghahanap kasi ng ano eh. Medical ito. Ito medical. Bumili pa din ako. Ayan, mga Alaxan. Hindi ko pa naayos yung mga gamot. Ayan. Alaxan. Ito naman is February 2025 ang medical na ito. Ayan. Kahit na inaabot sa akin <laughs> bibili pa rin Biogesic. Bibili pa rin tayo. Siyempre, mamaya may maghanap, Neozep. Andito lang kasi madalas kami pagka ano, Protein C, vitamins namin. Ayan. Eh, hindi ko pa naayos, hindi ko pa naiano dun sa lagayan. Ayan, pag may bumili, ako lang nakakaalam na meron dito. Nakatambak dito. Ayan, nakalagay lang sa Mercury, tatlo ito. <laughs> Tatlong lagayan na dito sa drawer. Kaya, ako lang nakakaalam na meron. Bioflu. Mayor. O, medical advance ulit. Meron na pala akong medical dito. Iba naman to, 6 plus 1. 6 plus 1 promo. Itong isang to, kasi may mga promo-promo siya eh. Ito naman, 4 plus 1. 4 plus 1 siya. 6 plus 1 naman ito. Ayan. Pero magkaiba ng presyo ito eh. 400 yung isa, tapos yung isa 200 lang. Magkaiba ito ng presyo. Pero nandito naman yung mga resibo, hindi ko pa naayos.
Bili ako ng bili. Pagka ano, hindi ko naayos pa. Oh. Pero nandito pa resibo. Ayusin ko mamaya. Kaiba pala yan. Magkaiba pa ng ano yan. Ako po, Diyos mio. Buti na ano ko ngayon. Meron palang 200 tsaka 400 na medical. Tinanong ko yan sa Mercury eh. Sabi ko kung ilang klase yung medical eh. Isa lang daw. Eh, ito pala eh. May 200 eh. O 200 milligram tsaka medical advance. Pa rin namang advance. Yung isa naman 400. Ayan, may dito naman resibo. Ayan. Kaya mamaya, sikasuhin ko na pala yan. Ayan, update, update lang. Lagi na lang tayong update, update. Ayan, kasi nga, nag-ayos lang ako ng ano. Sayang no kapag ka may naano tayo, pag may na-expired. Ayan, malaking ano din yan. Hindi na tayo kumita na walan pa tayo. <laughs> Kasama sa buhay. Ayan, ganun talaga mga kasari. Ayan lang update ko sa inyo mga kasari ang November 13 na. Ayan. Ingat tayo palagi mga kasari. Ayan.